Na pinuno sa hinaharap ay yung mga taong may sapat na tapang upang harapin ang katotohanan at tulungan ang kanyang mga tao na ipamulat sa katotohanan. Dahil ang pinakamagandang oportunidad ay maaari mong masumpungan sa iyong sarili, hindi sa iyong kapaligiran at hindi rin sa swerte o sa tulong ng ibang tao, kundi sa iyong sarili lamang. Diyan nananahan ang katotohanan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng mga taong naglakas loob na hanapin ang tunay na kahulugan ng buhay, na dala na rin ng kuryosidad na gumugulo sa kanilang mga murang isipan. Tumakas sa sariling bayan at nanahan sa banyagang lupain, maranasan lamang ang pinapangarap na pamumuhay. Ngunit masusumpungan lang ang mga sarili na sila pala ang mismong katotohanan na matagal nang nawawala. Ang kwento ng mapangahas na pangha-hijack sa Philippine Airlines.